Gutom ang ching-ching og ligo oy. Nagutom. Banat ka unching aron di pas mo, ching. Nuno dira, nuno butang dira.
Dire.
Na it.
Pwede na sana te.
Kaon man na siya pan pero ambot lang kauno niya. Amo ang mga balon oh, kuan na lang nabilin, silupin.
Later na.
Ate Gia, kuha mi duha ni Ate Swing. Kuha mi duha. Loren!
Sige, sige.
Ay, naman. Ay, kadugay, kadugay,
Sama gud ay.
Yay. Ay magay gamay ra. Kuan ra na. Ayaw nuno dira, nuno magpunit dira kay hugaw.
Kahoy na ko na dito.
Nuno na dirty na na. O nara oh. Nuno na dirty na na mahulog, dirty na. Dili na kaunon pag mahulog, no?